Nakapagod po. Nakakimo ako, nakakimo. Pero ayoko lokohin kaya followers ko, mahal ko followers ko.
Ito ang malungkot na mensahe ng health vlogger at cardiologist na si Doc Willie Ong sa kanyang iniindang karamdaman na sarcoma cancer na may laki ng 16 cm. Nagpost si Doc Willie sa kanyang Facebook ng litratong halatang nangangayat ang kanyang katawan. Kasabay nito ay pinahintulutan niya ang mga vloggers na gumamit sa kanyang cancer videos para maipalaganap ang kamalayan ng publiko patungkol sa naturang sakit. Anya, gugugulin niya ang natitirang mga araw sa kanyang buhay sa pakikipaglaban sa cancer. Marami na pang well-wishers ang nagpahatid kay Doc Willie sa Facebook at YouTube channel nito na nagsabi ring lakasan nito ang loob at gagaling din siya. Si Doc Willie Ong ay binansagang doktor ng bayan dahil sa kanyang mga advices kung saan marami ding mga Pilipino ang natulungan nito. Ang stress ang itinuturong dahilan ni Doc Willie kaya siya nagka-cancer dahil sa mga nababasa niyang bash sa mga comments ng kanyang mga videos. Lubos naman ang pasalamat ni Doc Willie sa lahat ng nagpaabot ng suporta sa kanya, kaya ipinost niya ang kanyang pasasalamat para sa ating mga kababayan. Samantala, inamin naman ni Doc Willie na anuman ang mangyari sa kanya ay nakahanda na siya at tila nagbilin na rin siya sa mga sumusubaybay sa kanya.
Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi. Dahil sobra akong kayong mahal. Sobrang mahal ko ang Pilipino. Sobrang mahal ko ang mahirap. Tapos sasabihan nila na hindi ako, na ginagamit ko lang, loko ko. Sabi ko nga kaya ano, ilalaban tayo eh. Sabi ko sa doktor, Dr. Ang, I'm ready to fight. Sabi ng doktor ko, may cancer ka, fight with me. I love you all. Hindi to biro. Mahal ko talaga yung tao, pambayan natin. Hindi ko pwede sabihin dati. Mukha akong tanga. Sasabihin ko. Pero ngayon may sarcoma na ako. Pwede ko na sabihin. Nakapagod po. Nakakimo ako, nakakimo. Pero ayoko lokohin kaya followers ko. Mahal ko followers ko. Mahal ko followers ko. Mahal ko kayo. Niwala kayo. Akyat mo ako nito. Handa lang ang ilo ko.
Dok, ba't ka masungit? Mga masungit, masakit eh. Uy, huwag niyo naisipan ng masama ang tao. So, sumakit siya bigla. Sobra-sobra sakit. Worst pain of my life. 10 out of 10. Iiyak ka. Lahat na ng buong gabi walang tulog. Mula pag-upo sa Lazy Boy sa gabi hanggang sumikat ang araw, walang tulog. Nakaupo. Dasal ng dasal. Humihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Saksak, saksak, saksak. Hinto. Saksak, saksak, saksak. Hinto. Hindi mo alam anong position. 3 days. Kala ko spasm, body spasm. Kasi wala makita sa labas. So, 3 days, sobrang pain. Sabi ni Doc Lisa, no choice. Dalhin sa hospital.